Careful.
So guys, for today's video ay papakita ko sa inyo kung paano ko lilinisin ang aming nabili na crabs kahapon ni Hubby. Nakabili kami ng crabs. So meron ako dito ng apat. So tip ko lang para hindi tayo mahirapan sa paghimay, paglinis ng ating crabs. You can put it in the fridge for few minutes, like 10 to 15 minutes, para matulog yung crab at madali siyang, ano, madali siyang, tawag dito, madali siyang linisin at hindi nangangagat. So, ito siya, nakatulog na siya. So, ngayon, lilinisin natin kasi gagawa kami ni Hubby ng crab sauce na ihahalo natin sa ating pasta mamaya for lunch. So, marami ang nagsasabi doon sa aking, nagko-comment doon sa aking post na mas masarap kung gataan. Yes, masarap naman talaga ang gataan. Pero in our case, kasi gusto namin gumawa ng pasta, magluto ng pasta. So, gagawa ko ng crab sauce, crab and tomato sauce. So, yung crab ay lulutuin ko siya sa tomato sauce. Tapos, yung pinaglulutuan na sauce ay yun naman ang ihahalo sa pasta. So, samahan niyo ako, guys. Ko na pang ganun sa kanyang, dito sa may belly. Hindi ko alam kung paano tawag dyan. So, ito yung gagamitin ko. At ito naman ang brush kasi kailangan siyang i-brush kasi hindi naman siya masyadong malinis. So, i-brush natin yung shell para malinis siya. So, let's do this. Tanggalin muna natin lahat ng mga titik para mas mauna siya malinis.
So, mamaya na ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ko siya tatanggalin. So, ito yung ginagamit ko pang tanggal dito. Ito sa may tiyan. Like that. So, tingnan mo. Marumi siya. So, kailangan tanggalin. Tanggalin. And of course, ang shell. Ano, so, hindi na kailangan ng isang tool. Kasi madali lang siya pala matanggal. So, ganyan lang yan guys. Tatanggalin namin ito, ito, ito. Kasi maselan yung aking asawa. Gusto niya malinis na malinis. Kung ako lang, ay, diretso ko na to. Kaya lang yung asawa ko, gusto niya na malinis na malinis. So, yung mga ganito, tinatanggal ko din yan. Hindi ko yan isasama. Masarap sana yan, kaya lang, iwas tayo sa ano, iwas tayo sa cholesterol, maraming cholesterol yan. So, tatanggalin natin. Tapos i-brush ko siya. Brush, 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 brush. So, ayan, ganyan lang yan kadali guys. Ganyan lang yan kadali. So, abangan nyo mamaya ang finished product natin. So, let's continue malinis. Kasi sabi ito, tagal niya malinis ito. Daming chichi, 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 chichi. Sabi ko sa kanya, ako na lang ang maglinis. So, nakabili pala kami kahapon, hindi siya masyadong, doon sa binilihan namin na tindahan, hindi siya masyadong mahal. Affordable lang yung price niya. So, bumili kami ng apat. Yung isa nakabili kami doon sa isang tindahan. Mahal siya. Mahal. Parang times 2 ang presyo. Pero kahit naman bumili kami minsan kasi bibigyan natin sa atin. Easy. It's very easy. So that's the way to do it. That's the way to do it. So, kahapon fresh na fresh pa siya. Gumagalaw pa. Gumagalaw pa siya. Kaya lang, nilagay ko na sa fridge. Kaya siya natulog. Pero hindi siya. Fresh pa rin siya. Fresh from the fridge. Yan! Malinis na, malinis na, malinis. Kasi kung buhay ito, pag gumagalaw ito, mahihirapan tayo kasi nangangagat. Kaya, kanya-kanya dito.
Yes. There you go. So ready na pala po ako na tomato sauce. I-add doon sa taas yung aking gagamitin. Yeah, almost done. Almost done. Very easy. You don't need to worry that you're going to do this. Yeah, I just even more. This is easy peasy. Yeah, I can take it. Huh? Okay, go. It was very heavy. Yeah. Maybe it's been hiding in the mud for a long time. And it's ready, ready, ready to cook. Ready to cook na. So, naa ra atong crabs. Niluto na sa tomato sauce. Luto na ang atong crab. So, naa ra ang atong crabs. Naluto na. Mikos, mikos. Mikos, mikos. Mikos, mikos na ang atong crabs. Charan!